Ano pa? Doon mo kay...
ten to, ano yun,
Doon kay kuya.
ten to six to four. ten to six four. Sobra na piso. Ah, pabila na po talaga. Ito po yung fifty pesos cash. Yung mga China po yan, China po yan.
Magkano ka? Magkano ka mo?
fifty pesos po. Pinag-plus na lang po kasi hindi na kasya sa tindahan. Ang dala.
Saan yung pinaka-total nito?
One, two, three, four, five, six,
Ito ang aming resibo po.
nine, ten. Ten thousand, oh.
Oh. Ito na po ang aming resibo po. Puro baliktad na. Thank you so much sa inyong dalawa.
Thank you po.
Shout out na sa mga amigo, amiga.
Shout out kay Jomar Doroneta.
Wow! <laughs> Sino kaya yon?
Okay.
Gwapo, ayaw mo gano'n.
Sino kaya yon? <laughs> Sino kaya yon?
Nahihiya po.
Nahiya si Mama. <laughs>
Oh yeah.
Ito na po ng aming mga ibibenta. Ayan po. Ayun pa po. Ano? Bakit pabalik-balik ka pa? Uy, balik ka na. Phil, di ba may sinaing ka?
Bruno! Ano na, tapos na.
O, tara na, tara na.
Ito, Bruno, oh!
Bruno, baba na dyan. Bruno!
Tara na, Bruno!
Sama namin yung anak ko. Gatid siya sa amin, sa baba. Ha? Sa kayan po. Sarado mo na.
Eto, wala na to.
Balikan niya ni Papa. Ito po kami. Sa baba po ng patok. Good morning po. Morning po ng viewers. Ito po kami, Lord. Kasama ko si Ipel.
Hi, good morning po.
Ito po kami, mga kaibigan. Lahat po ng aming mga taga-subaybay. Ito po ang aming buhay. Ang buhay po ng nangangalakal. Basta po tayo pa'y patas. Wala po tayong inaapakang tao.
Correct.
Huwag po natin ikahiya kung ano pong mayroon tayo. Mas ikaka-bless po natin ang mayroon pa po tayo.
Oh, maganda na po ang panahon, mga kaibigan namin. Ito po, oh. Napakainit na po dito sa Kiko. Pamarin po. Sa lahat po ng mga aming mga kababayan. <clears throat> Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po, ang buhay dito sa Kiko. Ayan po, napakaraming tao. Hintay pa po namin si Papa Lino, mayroon pa pong binalikan. Dito ka nak, mainit yan. Dito ka, oh. Suka dito.
Hi. Ay, good morning. Mga kaibigan.
Kapatid, kamag-anak, lahat po.
Kapatid, kamag-anak, lahat-lahat.
Lahat na po.
Shout out pala sa mother-in-law ko sa Australia. Yes. Ingat lagi, ma.
Ang kanya kasing binan is pinagpapala rin po nasa Australia, pero senior na rin po, magsi-senior na rin. Pero ganun pa man po is patuloy pong lumalaban din sa buhay para po sa mga anak at apo.
Hamon ang buhay.
Lagi po natin tandaan, ang lagi pong nagsishare ay pinagpapala po yun. Basta po sobra. Sobra po sa pangangailangan. Huwag naman po yung wala ka rin eh. Si-share ka. Hindi naman po kailangan malaki. Kahit maliit basta nag nagsishare.
Later.
Opo. Ayun, aming pong driver. Nandito po ako sa likuran ngayon. First time ko pong nasa likuran. <laughs> Opo, si Papa Lino. Punta kami ng Kalakal. <laughs> Thank you po, Ama. Araw na ito.
Okay. Oops. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Oh. Ang kalat na, Papa. Mm. Babayad tayo sa ating driver. Okay na po yan. Huwag niyo na pong suklian.
Salamat, te.
Okay na po yan.
Salamat po.
Oh.
Eh, yung pala, yung tanso natin, huwag mo
Oo. Hmm. Wala na dun pa? Thank you po. Ah.
Salamat, salamat.
Ah. Po yung aming ano, auto. Dito na po kami sa junk shop. Ito na naman po ang aming ganap. Kasama naming mga poging-pogi na ito. Mm.
Ay, alam tayo.
Yan, dito yun, oh.
Apo, yellow ship. Tanggalin na po natin.
Oh, oh, dalawa tayo.
Mm.
Upat, upat,
Magkano na ngayon, Alom?
Bumaba. Kano na alam, Jet? eighty-eight na lang po. Bumaba po ng six.
fifty, fifty-four point five.
O, tayo na point three nine. fifty-four point fifty-four point two.
Kasi may, kasi may sako pa eh.
Opo, sako po.
Mm.
Halo. Doon na, sa roll up na, sa roll up na.
Diyan ba yung jealousy?
May jealousy.
Hmm.
Jealousy. Kulang yung Okay na.
Hindi pa ako pupwesto.
one point two. Ha? two point two, J. Alom. two point three, Panta. Ah, ito tayo. Board. two point two, J. Alom. two point three, Panta.
Kaya anong board? Anong board? Board.
Pili na po natin.
O G B yan.
three point three, acrylic. Ah. Pili na natin. Dito. E D B board tour.
Yes, ano po?
E D B board na po yan, tay.
Okay, okay.
Ito, wala kasi siyang ano eh, pyesa eh. Iba rin to? Ah, iba po yan. Yan lang. M B mo. Ito. Gawa. Clean to, kunin mo na yun.
Pilian pa po. Magkakaiba po pala yung mga board na yan.
Wala ate, single. Wala siyang chips tayo ah. Wala siyang. Laptop sila. Point three, Cap Taxi. Point twenty-five, I C Third. Ayun. Point seventy-five, A M two.
Yan, bakit yan yung klase?
Point forty-five, L C D. Point three, I C Clean. Ay, walang I C Clean. Website ko, kalimutan ko. Dagdag I C Clean, point six. Ah, kalimutan ko. thirty pesos cash.
Point zero five. Point zero five, memory A. Point fifty-five, R C two. Ano tayo? T V board.
Ito po kuya, wala po.
Tatlo din po na lang ito.
Oh, yan.
four point fifteen, T V board. Ay, tatlo. Okay. six three. six point three, Tanso C.
Dilaw.
Point nine. Balik ka po. one point nine, Dilaw. Wala na po, tay?
Wala na.
Wala, wala na na.
Paano na?
<laughs> Nalita.
Magkano na yung C? Magkano na yung C ngayon? Tan
four forty lang. four forty po.
Ako, laki ng binaba.
Bumaba po.
Kala ko four eight.
Laki na. Laki ng
Kapon four six eighty lang na.
laki ng binaba. Laki ng binaba ng ano, tanso.
Sakin binaba.
Antayin po natin ang ating resibo. Wala pong katao-tao. Maganda pong magbenta. Ito po, walang katao-tao.
Ilan yung tansya na uh, alam natin, fifty-six point four.
From the top pa daw. Ang babait ng mga ito eh, oh. Ano pa?
Ito po. ten to, ano tayo?
Doon mo kay... Doon kay kuya.
ten to six thirty-four. ten to six sixty-four. Sobra na po ito. Ah, pabila na po talaga. Ito po yung fifty pesos card. Yung mga China po yan, China po yan.
Magkano ka? Magkano ka mo?
fifty pesos po. Pinag-plus na lang po kasi hindi na kasi sa tindahan. Ah, dala.
Saan yung pinaka-total eh?
one, two, three, four, five, six,
Ito, ang aming resibo po.
nine, ten. ten thousand, oh.
Tingnan mo. Oh. Ito na po ang aming resibo po. Puro baliktad na. Thank you so much sa inyong dalawa.
Thank you po.
Shout out na sa mga amigo, amiga.
Shout out kay Jomar Coronel.
Wow! <laughs> Sino kaya yon?
Okay.
Gwapo, ayaw magano.
Sino kaya yon? <laughs> Sino kaya yon?
Nahihiya po.
Nahiya si ma'am, oh. <laughs> Malayo si ma'am, isusum ko na lang. <laughs> Malayo si ma'am. Salamat po. Mm. Ito na po kami. Pauwi na po kami. Tanghali na. Pasok pa po ang aming apo na panghapon. Ang traffic na po. Traffic na po.
Hello po sa lahat kaming mga kababayan, mga kaibigan.
Kaya pala nakaabot ten thousand mahigit eh.
Ayan po. Tingnan mo si Papa Lino, napagod na po. Napaupo na po dito sa gilid. Opo lang po. <laughs> Mm. Mm.
Kay.
Mm. Nagre-review lang ng ano. <laughs> Ay. Opo. Traffic po, di ba? Oo.
Dito na eh. So, alam mo kaibigan, sulit naman yung pagod namin mga, kay, mga kaibigan. Sulit ang pagod namin sa aming kalakal.
<laughs> Bili po muna kami ng lutong ulam na manok. Mamayang hapon na lang ako mamamalengke. Bili muna kami ng lutong manok.
Go!
Ito ka. Thank you tayo kay Lord. Lord, maraming salamat po sa araw na ito na pinagkaloob mo sa amin. Lalong-lalo na po sa magandang panahon na pinagkaloob mo po sa amin. Maraming salamat po kung ano po ang aming natatanggap sa araw-araw, lalo na po sa araw na ito. Kami po ay patuloy niyo pong ginagabayan, napatnubayan, lalong-lalo na po, nilalayo niyo po kami sa lahat ng kapahamakan at karamdaman. Thank you po! Uwi na po kami. Thank you po. Kami, ng Save More. Nandito si Papa Lino. Huwag mo na itatakip yan pa.
Ha?
Huwag mo na itakip. <laughs> Inom po tayo. Nauhaw na po ako. Sandali lang, di ba nga pala kainom?
Ipit na sa pila ni.
Dito lang tayo.
Kikiraan lang po. Kikiraan lang po. Kiraan lang po.
Dalawang kaliwa, isang kanan.
Kikiraan lang po.
Kaliwa. Kanto.
Kuya Pilo, Kuya Pilo, Kuya Pilo. Pasok. <laughs> Sa pagsama niyo sa amin hanggang dulo.
Mga kaibigan, hanggang dito na lang po muna.
Alam po namin.
Maraming salamat po sa inyong mga like, at sa pag-subscribe sa aming munting channel.
Nandiyan pa kayo. Mm. Diba? Nandiyan pa kayo, diba? Oh. Samahan niyo kami.
God bless po.
At don't forget,
Okay. Like, subscribe, and comment po. Thank you po sa lahat ng mga pagmamahal nyo, pangunawa. Paminsan-minsan po hindi po tayo nakapag-upload. Pero nandiyan pa rin po kayo. Maraming salamat po.
dito lamang po sa Papa Lino's T V.
Papa Lino's T V. <laughs>
Bye-bye!
Bye!
God bless!
God bless!
Maraming salamat. God bless all.
God bless to all!
Oo, maraming salamat.
Maraming salamat!